Hindi sinayang ng aktres na si KC Concepcion at ng aktor na si Piolo Pascual ang pagkakaroon daw nilang dalawa ng second chance, at hopefully ang kanilang happily ever after, matapos mapabalita ang tungkol sa kanilang muling pagkakamabutihan. Matatandaan na naging kontrobersyal ang relasyon noon nina KC at Piolo, lalo na nang aminin ng aktres ang naging dahilan ng hiwalayan nila ng aktor, na umani ng samut-saring mga espekulasyon mula sa mga netizens. Pero makalipas ang maraming taon, ay napalapit muli silang dalawa sa isa't isa. Patunay raw dito ay ang nakaraang interview sa aktres kung saan ay napabalitang inamin nito na may bagong nagpapasaya at nagpapakilig ngayon sa kanyang puso. Noon pa man ay aminado na ang aktres na nagkaroon nga ito ng pagsisisi sa naging hiwalayan nila noon ng aktor, at ito raw ang naging dahilan kung bakit hindi ito nagdalawang isip pa na muling buksan ang kanyang puso para sa aktor. Anong masasabi mo sa balitang ito? E-comment lang ang iyong opinion o reaksyon, at huwag kalilimutang i-like ang video na ito. Maraming salamat sa panonood.